So good morning guys. Ari kita subong sa RamX kung sa diin nagabaligya sang firecrackers. So nakabutang man isang signal warning, so no smoking testing kita sa para ma-avoid naton ang paglukpanay diri sa muning nga store. So sugudo naton ang pamangkot kung pila ba lang presyo sang ang palupok nila. Hi girls. Ano din gani nga lugar ni ah? Nga ano ah, location ah?
Ano kay Kalamaisan?
Sa Barangay Kalamaisan?
Kalamaisan, Barangay Kalamaisan, Leganes.
Ah, ah. So kadto kamo diri sa Barangay Kalamaisan, Leganes or
Or sa Royal Prime.
before sang Royal Prime. So bali ano ni siya no, National Road, no?
National Road.
National Road.
Region Road.
Region Road ini siya. Hi CJ. So before ko makadto diri sa Leganes, syempre dapat may salakyan kamo kay iwat ang jeep diri or hire kamo sang tricycle. So sugudan naton diri, no? Hi, sino pangalan mo?
Divine.
Ha?
Divine.
Hi Divine. So pamangkot ko kung mga pila ni mga range sang mga palupok diri. Ari ang ano ni siya tinatawag?
Sabi.
Tabid. So bali ang tabid din na siya, mga pila na mo na nga presyo?
270.
270. So guys, amo na nga tabid, pila ka rounds na siya? 200. So ang 200 rounds, pila? 270. Medyo hindi mabatian ako tingog kay mas tunog pa ang <laughs> galabay nga mga salakyan. So may mga baligya man sila nga kamera. Tabalang kamera na siya?
40.
40 pesos. Amo na na kadamo. Isa ka putos. Bali pila unod ya ma'am?
Lima.
Abi pwede mo makuha. So ang 40 pesos, iya unod is 5.
80.
Atag 8 ang isa. So, tis nga naton di subong pwede? <laughs> Ay, hindi. <laughs> Hadlok ka? <laughs> Joke lang ah. So, ang area pasirit. Ha?
Lotion.
Tatlo shin. Ang pasirit, tatlo shin ni guys ha. Parehas man ni same man ni sila. Ito pila niya? Pulo. Are.
100.
Ha?
100.
Tag 100 ni siya. Ano ni siyang klase nga palupok?
Whistle ba?
Ha?
Whistle.
Ah, whistle bomb. Paano ang whistle bomb, eh? <laughs> Apir gani. So, ari, ano ni siya ya? Tag pila man na siya, ga?
Ang colors.
Ha?
150.
Ano ni siya nga mahalaw, 150 nga anong kinalain niya sa tag pila ni gani?
Tatlo siya.
Tatlo syen kag sa 150. Anong kinalain niya?
Nami kasi.
Nami na siya ya kay may color-color. Kung gusto niyo guys nga may color inyo nga pasirit, amo ni pilion niyo. Kung gusto niyo mga budget friendly lang, kadto kamo sa tatlo syen. So makadto kita sa Puwitis. Tapi lang puwitis ni 100. 100. So makadto kita diri sa mga gwapa nga gabaligya diri yo. Hi kamo, ma'am.
Hello.
Ara amon nga ano, ang CEO sang Palupok. <laughs> CEO, bakal na kamo diri.
Akala ka mo.
So, anang mga pila di ang mga range same man dire or palariho lang?
Mm. Oo, pareho lang.
Ang puwitis yan ang mga tagpila na.
Tagpulo. Tag 10?
Tag 10 isa.
Mm.
Ang bundol ya pila ni?
Ari, 500 di pulo ka bilog.
500 pulo ka bilog.
Oo.
So worth it naman no kay
Oo, kay tunog na siya, jumbo.
isa pa kumbaga iya bali do 50 pesos.
Oo, 50 pesos each.
So ariyata
Amo na siya ang 200 rounds.
200 rounds 270.
Oo, 270. Oo.
So ano bala nang legit bala ang ilang ano kay ibandaan pag sindi wala nagap oo.
Oo. Wala pa iban. Oo, bag-o na siya tanan kay last year ubos man namon stock. So bag-o gid tanan namon nga stock subong kaluy-an ang ubos man.
Ah, oo. Kay isa pa, once in a year man lang ang gabaligya sang palupok.
Oo.
So lubos-lubosan naton ang pag-obra sang quality kag high standard nga pagpalupok.
Oo. Oo.
So ano ning gali tita?
Amo na siyang fountain.
Fountain tagpila man na yata?
Oo. Tag 350.
350?
Oo, 350 ah.
Bali, ang 350 amo na siya guys. So ano kadako na siya man?
Siguro mga 1.5 feet.
1.5 feet ina siya. So, ang pila gani?
350.
350, may ara na kamo nga fountain.
Tapos may 8 tubes na. 8 na lang ka tubes may gagwa na siya nga bilog-bilog.
8. Pila ka bilog, sir? Ay, wow.
Ari sir, 100.
Do pang fireworks gali eh.
Oo. Ang mga nagabakal diri may ginapakita kami nga sample para makita nila ang mga actual nga gagwa sa mga
Ah, okay. Sige, sige. After ni sinita, ipakita naton kung ano klase ang iya nga pagpalupok.
Oo.
Ariya ta.
Fountain na siya, ga-color na siya, then may naga barak-barak siya.
Oh, barak-barak na.
Tag 450.
May gasirat-sirat.
Mm.
Pila ta?
Tag 450.
450 ni siya.
Mm.
Pang entrance ang bagong tuig.
Iyan. Oo. Medyo fountain.
<laughs> Ariya ta, ang ilang ang triangle.
Tag 100 na siyang luces ta, oo, tag piso ang isa.
Triangle. Ah, whistle?
Ang luces.
Ah, luces ni siya.
Ano, triangle.
So guys, kung magdakal ka mo, medyo halong kita kay basi malukpan ang kamot nyo.
Oo.
Mas better na lang may ara ka mo nga o stick, oo.
<laughs> Stick or nga may baba, oo.
Kaglayo sa inyo nga panimalay, no?
Oo, layo sila.
Kay para avoid ang pagkumpul sa kamot naton.
Oo. Oo.
<laughs> Sang ang whistle bomb ni maniyata, pila ni?
Tag 100 na siyang bundle.
100 ang bundle.
Oo.
So makadto kita diri, same same lang ni ta, no?
Oo, same lang ta.
So may ari kita diri nga 50 ring. Mga pila niya ta? Ano ni siya?
500 ring na siya.
Ah, okay. Bali, may unod na siya.
Oo, ang gagmay na siya.
Ah, okay. Ah, okay. Oo, 150?
Ah, tag 295.
Ah, pila na? Ay, 290. Ay, sa una, ay, mga sa unang panahon, siyempre galakat na ang panahon, nagamahal na mahal ang presyo.
Oo. Oo. <laughs> Panahon? Oo.
Kay amugas gani, 20.
Oo. Day, day.
Oo.
Day, day.
Nami. Ari ang tatlo siya, no? Na.
Fire? Oo.
So, meron man kita rin pambata, no? Ay, hindi rin pambata. Delikado kay may ano siya, may crackling siya. Kay pila ni siya, ya, ma'am? Ha? 95 pesos isa.
Ang gamay.
Ah, 95 ini.
Oo.
Ari ya? Isa? Ah, okay. So, ano, ay, may diamond gali ni, ano? May diamond nga Magic Diamond Fountain. Pagpila man na siya? 150 isa. So, may warning kita ha. Do not hold. Sa, may mga instruction man kita na ha. Before kita magbakal, kag before kamo magpalupok, make sure nga nagabasa kita sang warning, no, do not hold mga signals nila kay para man ni sa aton, no? Para sa aton nga maglikaw sang trahedya. So may ari kita, no, sa mga tagpila ni siya ya?
Tatlo, 25.
Tatlo 25, no, para sa mga bata nga mga bata pareha sa akon, <laughs> no? Dapat of course may proper guidance sa aton nga parents, no? So mga pila niya mga muni nga range?
100.
100.
Ah, 50.
50. Ay, ano ni siya?
Fireworks.
Fireworks ni siya. Tagpila ni siya? Tita, tagpila ni fireworks, tita? Ang 16 shots?
Siya
Ah,
Sa, ano, tag 3.
tagpila ta?
Ano yun?
Oh, ang Zeus.
Ang Zeus? Tag 3-5.
16 shot.
Mm.
Wow.
Oo, 16 shots na siya.
Grabe, no?
Mm.
So, ang Katarata di Oro, mga pila?
Tag 650.
650.
Oo.
Dugay naman, mga 16 shots, yung mga pila man ni ka minutes na before maano man, maubos.
Ah, mga 2 minutes, 1.3 minutes kita sunod-sunod na siya.
Ah, okay. Sige ta.
Roman candle.
Tapos lang, tapos na.
Same same lang sa ila din.
Pwede labog?
Sir?
Pwede labog.
Wala.
So, may man sila di nga Roman candle.
Ari siya, sir, pero ano na siya, sir, hindi mo siya pag-hold. Okay. Oo. Oo, hindi pa siya pag-hold. Kita mo siya 16 shots. Oo, ipatindugon mo lang siya, sir.
Arya.
Ipit mo siya sa pang
So, ari ang aton nga tabid 1,000 rounds, no?
Arya
Wow.
Ah, sirit lang siya.
Laba-laba na niya katama.
Ari lang yun.
Dulabot na niya January 2, 2024. One day nga pagpulok pa na ni guro.
Ari lang.
60.
Mangkoto na to kung tagpila ni ang 1,000 rounds.
Meron man din sila 200 rounds ag 275 ang gihambal ni ma'am. Kag kwitis. Sulod kita di, meron sila di gamay. Same same lang ang price nila, hindi maglayo sa 500, may tag 1,000 man sila. Sa ari, 200 plus ti siya ata ang ihambal ni Manang.
Isa lang.
Busy sila sa ilang nga negosyo. Amo ni ang kagina, ang whistle candle, tag 3.5.
Fireworks na siya, sir.
Ito sa isa ka pack ka.
Sa mga cracker man sila di. Kamera. Kadto na kamo diri guys, magbakal, hingagaw kamo bakal diri sa Ramex kung sa diin mga barato ang gabaligya sang ang ilang nga palupok. May ara man sila nga BB camera. Wala sila sang BB ko diri. BB camera lang. Ari ata tagpila niya ta oh.
Ah, libre.
<laughs> Libre.
Diba?
Medyo busy sila.
Free, free.
Ramex Fireworks. So guys, may man kita sa mga bata, like mga toddler, 3 to 7 years old, no? Kay since bata pa sila, avoid naton ang pag-uyat sa ila sang mga palupok. Instead of palupok, mga turutot na lang. Sabi lang turutot ka? 25, no? At least, safe ang mga kabataan naton sa New Year's Eve. So may mga no smoking testing sila diri kag mga contact number Municipality of Leganes sa mga hotline like sa mga MDRRMO if may mga tabo nga hindi nato mapaktan, Leganes PNP, Leganes BFP, mga BFP na din for interview kung kamusta bala ang sitwasyon diri, ga-avoid bala ang
Wala kami na kabaligyan na. Hindi ka na dito. Wala ko na
I know, make sure man nato kung magnegosyo kita sini, may mga ano man kita, mga safety warnings man kita.
Hindi ah. May nag-.
So thank you gid, tita. Sino nga pangalan mo ah?
Thank you gid, Giselle.
Giselle. So kadto na kamo ka sa Ramx, sa baligya sa mga palupok, located diri lang sa Kalamaisan, Leganes. So number 1, no?
Number 1 halin.
Halin sa Leganes nga plaza, sakay lang ka motor kag diretso lang kamo dire. So thank you gid, Tita Giselle, sa imo nga accommodate sa pag ano para balaan naton kung pila bala ang presyo sang fireworks in 2023.
Thank you gid. Yes.
Thank you, thank you gid, and Happy New Year.
Thank you gid. God bless. Happy New Year.